Sa month of February, mayroon 29 days. Mayroon kaming eggs production 2,325. Nagkakahalaga ng 16,275. Feed consumption sa month of February, 11 kilograms every day. Feed consumption per week, 75 kilos.
Per week.
Feed consumption per month, 319 or 6.40 na sako ng feeds. Feed price sa 1,560. Sa consumption naman, number of sack, 6.4. Total expenses sa feeds, 9,984. Sa month of February, 79% eggs production. Sa month of February, gross income, 16,275. Feeds consumption sa month of February, depende, 9,984. Sa net income month, 6,291, nabawas lang yung feeds. Net income per year, 75,492. Net income sa isang cycle naman, 18 months, ito na, 113,238.
Sige. So, yan yung magiging kita mo.
Yung ang magiging kita mo sa 79% production ng eggs.
Oo. Na paano pag nasa 90 na? 90 egg production. Okay, kasi yun, month of February pa lang kasi mababa pa kasi nag-uumpisa pa lang.
Sa month of February, nasa 6,000 yung kita mo sa month of February. Ngayon, nandito na tayo sa 90% eggs production. Gross income, 18,270. Feeds consumption, 9,984. Net income per month, 8,286. Net income per year, ito na, 99,432. Net income per cycle, 18 months, ay kabuuan ng 149,148 pesos yan.
Hindi.
So ngayon, bawas pa lang doon, page. Ngayon, babawasin natin yung sa RTL, their expenses.
Ah,
Less RTL, 45,000. Less cage, 14,000 yung cage namin.
ang galing.
Hatiin ko muna yung less cage, 7,000 muna. Yung electric bill, 2,700. Yung vitamins, dalawang vitamins yan, magagamit pa yan. Nasa 3,000. Yung total expenses, 57,700.
Sila.
Ito na tayo sa net income for one cycle.
Okay.
Ito na, Pesos.
Oo.
91,448 pesos. Yung 40,000 pwede mo naman bumili ng RTL kasi pag malapit na mag 2 years, meron ka naman susunod na RTL na halagang 40,000.
Oo. Ay, may panibago.
O, yun na po ang mga expenses. Ito yung kita sa isang buwan, sa isang taon, at sa intercycle ng mga RTL.